Magnanakaw ka pa.
Pag binigay ko lahat sa'yo ng pera, nakamanipula ka ng babae mo.
Sinungaling ka! Magnanakaw ka pa! Sinungaling ka! Magnanakaw ka pa!
Pag binigay ko lahat sa'yo ng pera, nakamanipula ka ng babae mo.
Sinungaling ka! Magnanakaw ka pa! Sinungaling ka! Magnanakaw ka pa!
Pag binigay ko lahat sa'yo ng pera, nakamanipula ka ng babae mo.
Sinungaling ka! Magnanakaw ka pa! Sinungaling ka!
Magmamatter pa po ba yun kung alam mo sa sarili mong wala kang ginawa? And alam yun ni Lord, kahit gaano pa ako kagaling na tao sa gymnastics, kahit gaano pa ako naghirap sa mga preparation ko, kung di ako mabuting tao, hindi ako i-bless ni Lord ng ganun eh.
Baka ma-misinterpret nila yun na sinabi nila hindi na yun magmamatter. Ang sasabihin kasi nila, pero family matters. Family is important.
Yeah.
Ang i-clear ko is, ano yung hindi na nagmamatter?
I mean, yung mga sinasabi ng tao, mga naririnig nila, yung syempre yung family ko kung ano din, ano-ano din po yung pinapalabas nila, which is, hindi naman po talaga totoo.
Okay, so ganito na lang ang gagawin natin para maging kahit papaano magkaroon ng kaunting linaw. Kasi we are hearing one side of the story, but you are not sharing your side of the story.
Yes po.
Bakit?
Personal din po kasi masyado, like, hindi na din po para malaman ng buong sambayanan <laughs> kung ano yung nangyari. Like, basta ako, alam ko po sa sarili ko, sa puso ko na napatawad ko sila and inamin ko sa sarili ko na nagkamali ako, kinarma na ako. Kasi mali nga naman na sagutin mo sila ng ganun, na syempre emotional ka na po eh. Gusto mo ipaglaban yung sarili mo and yung relationship nyo. Alam ko kung ano yung mali ko, tinanggap ko yun, pinagdasal ko yung kay Lord, humingi ako ng tawad, magpo-focus na ako sa sarili ko ngayon and sa relationship namin ni Chloe, and nag-move on kami, nag-focus sa Olympics. And yung blessing na binigay ni Lord ngayon, like sobrang hindi mo ma-explain yung ganong kalaking achievement and blessing na binigay niya. At the same time, binigyan niya ako ng mga tao talaga na totoong magmamahal sa akin, totoong susuportahan ako na kahit matalo manalo, nandyan sila. Kasama ko sila umiyak. Actually, nung hindi ako nanalo sa World Championships. Pero kasama ko rin silang umiyak nung nanalo kami. Ayun yung para sa akin, gift din ni Lord. Hindi lang yung pagkapanalo ko, pero yung mga taong pinalibot niya sa akin, kaya ko mahalin po. Mga interviews niya po, unang-una po yung 70K na incentives po na sinasabi niya from World Championships 2021 po. Unang-una po 2022 po yun. At hindi lang po 70K yung na-receive ko po doon. Alam ko 6 digits po yun dahil dalawa po yung nakuha kong medalya.